Pag ganito ba naman karami ang iyong kinukupras sa iyong sakahan, tiyak na ika'y matutuwa. For today's video, mga kaprobinsya, ay samahan nyo nga po ako rito sa aming sakahan. Pupuntahan natin ang pinagkukuprasan ng aking pinsan. Dahil tanghaling tapat at wala tayong magawa, tayo muna ay magpunta sa pinagkukuprasan ng aking pinsan. Dahil katabi lang to ng aming sinasakang nyugan, hindi nagtagal ay narating ko rin ang aking paruroonan. At nadatnan ko nga ay nagsisihigaan ang mga kasamahan ng aking pinsan. Shoutout nga po pala kay Mano Rodi Irasga at kay Bobby at syempre kay Kuya Claro Sabian, ang gwapo ng Bantayan. Dahil nga po sa dami ng nyug na ating nakikita, ako naman ay naghiga-higa sa sobrang tuwa. Pag ganito ba naman karami ang iyong nakikita sa iyong sakahan, tiyak na mawawala ang iyong pagod na pinagpawisan.
Dahil nga po sa sobrang dami nito ay sinigurado na ang paggawa ng lunan. Mga puno nga po ng nyug ang mga haligi para sigurado ang paglulutuan. Dahil di ka pwede gumawa rito ng mga alanganin lang.
So yan guys, dahil sa dami ng nyug na kinukupra ng aking pinsan na si Florence. Ayan, siguro matatagalan kasi siya lang yung nagtatrabaho dito. May mga helper siya na pinapagawa ng lunan. Ayan. Ito yung lunan na ginagawa niya. So ilang haligi na ginawa nila para matibay at saka sigurado na hindi babagsak pag inilagay na yung mga biniak na nyog dyan sa taas ng lunan. Yan guys, kung titingnan po natin yung piraso ng nyug na yan, hindi bababa sa 3,000, 3,000, no? Dahil sa taas na ng presyo ng kopra ngayon, may aasahan talaga na pambili ng bigas. So yun lang, sipag at tiyaga lang para makaahon sa kahirapan dito sa probinsya. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Please paki-follow kay Ka Florence Vlog. Yan, isa po nating ka-probinsya. Isang magsasaka na magiting magsasaka. Thank you.